Kapanapanabik na balita para sa lahat ng mga pensioner ng SSS. Handa ka na bang malaman ang tungkol sa malaking pagtaas na darating sa iyong pensyon? Pinag-uusapan natin ang tungkol sa 5,000 buos na makakarating sa iyo ng mas maaga kaysa sa inaasahan ngayong Nobyembre. Manatiling nakatutok para malaman kung paano makakaapekto ito sa iyong buwanang suporta at kung kailan mo maaasahang makikita ito sa iyong account. Kung gusto ninyong mauna sa lahat ng malalaking update at bagong benepisyo mula sa SSS, katulad ng 5,000 na dagdag ngayong Nobyembre, huwag kalimutang mag-subscribe at on ang notification bell. Lagi ko kayong bibigyan ng pinakabagong impormasyon at tips para sa inyong pensyon, benepisyo, at iba pang suporta para sa mga Pilipinong seniors. Hindi kayo maiiwan sa balita, subscribe na at alamin ang lahat ng paraan para mapakinabangan ang inyong mga karapatan at benepisyo. Malaking balita para sa mga GAEDO pensioners ngayong Nobyembre. Ngayong buwan, isang espesyal na regalo mula sa Social Security System o SSS ang naghihintay sa inyo. Ang pension crediting ngayong buwan ay matatanggap ng mas maaga at may karagdagang one-time na 5,000. Ang balitang ito ay tiyak na magbibigay ng saya sa ating mga lolo at lola, pati na rin sa mga retirees na umaasa sa kanilang pensyon para sa pang-araw-araw na gastusin. Ngayong holiday season, napakahalaga ng bawat piso, kaya ang one-time increase na ito ay sadyang makakatulong upang mas maging magaan ang inyong pamimili at pagtustos sa mga pangangailangan sa bahay. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, lalo na ang mga pangunahing pangangailangan gaya ng pagkain, gamot, at iba pang gastusin sa araw-araw. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng inflation rate na umabot ng halos 10% ngayong taon, mahalaga ang bawat dagdag na halaga para masigurado ang maayos na pamumuhay ng ating mga retirees. Kaya't ang SSS, bilang tugon sa pangangailangan ng mga pensioners, ay nagsagawa ng mga hakbang upang mapataas ang benepisyo. Ngayong Nobyembre, ang karagdagang 5,000 ay magiging malaking tulong upang mapunuan ang mga kagyat na pangangailangan, lalo na't papalapit na ang panahon ng Pasko. Ang kagandahan pa nito, hindi na kinakailangan pang mag-apply o maghintay ng matagal, automatikong maidedeposito ito sa inyong mga account. Ang espesyal na ayuda na ito ay idadagdag sa inyong regular na buwanang pensyon at direktang maikredito sa inyong mga account nang hindi na kailangang magproseso ng anumang papel o aplikasyon. Sa mga nakaraang buwan, nagkaroon na ng ilang mga adjustments ang NEA para sa benepisyo ng kanilang mga miyembro. Kamakailan lang, may nadagdag na 1,000 sa pensyon ng ilang kwalipikadong pensioners. Bagamat hindi ito katulad ng regular na buwanang pagtaas, ang 5,000 na ito ay idinisenyo upang magbigay ng dagdag tulong para sa mga biglaang pangangailangan at bilang tugon sa mga hamon ng tumataas na presyo ng bilihin. Ang SSS ay patuloy na naghahanap ng mga paraan upang mapalawak pa ang mga benepisyo ng mga pensioners at mabigyan sila ng karagdagang suporta sa panahong ito.
Maraming pensioners ang tiyak na ikakatuwa ang anunsyong ito. Isang halimbawa si Mang Juan, isang retiradong manggagawa mula sa isang pabrika sa Maynila. Ayon sa kanya, malaking bagay na ang dagdag na 5,000, lalo na't malapit na ang Kapaskuhan. Anya, ang dagdag na ito ay makakatulong upang mas marami siyang maipamili para sa Noche Buena at mapunan ang mga gastusin sa bahay, gaya ng kuryente, tubig, at gamot. Iba rin ang nararamdaman ng ating mga lola, gaya ni Lola Maria, isang retiradong guro na ang pensyon ay malaking tulong sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Anya, malaking bagay ang dagdag na ito para mabigyan niya ng regalo ang kanyang mga apo ngayong Pasko, at matulungan ang kanyang sarili sa mga pangangailangan gaya ng bitamina at iba pang gamot. Bukod pa rito, bahagi ng plano ng SSS ang mas maagang crediting ng inyong regular na pensyon para sa buwan ng Nobyembre. Hindi na kayo maghihintay ng katapusan ng buwan para sa inyong pensyon dahil ito ay matatanggap ng mas maaga. Ito ay isang hakbang ng SSS upang mas matugunan ang pangangailangan ng kanilang mga pensioners, lalo na't marami ang nagbu-budget ng kanilang mga gastusin sa mga una at kalagitnaan ng buwan. Ang mas maagang pagdating ng pensyon ay makakatulong sa mga retirees upang maipon ang kanilang panggastos bago pa man sumapit ang mga okasyon at magbigay ng mas mahabang panahon para makapag-budget at makabili ng mga pangangailangan. Ang hakbang na ito ay bahagi ng malawakang layunin ng SSS na masigurado ang kaginhawahan at kapakanan ng kanilang mga miyembro. Ang Social Security System ay patuloy na nagsusumikap upang mas mapaganda ang kanilang serbisyo at makapagbigay ng mas mataas na benepisyo. Isa itong patunay na ang gobyerno, sa pamamagitan ng SSS, ay nakikinig sa mga hinaing at pangangailangan ng mga nakatatanda. Ang karagdagang benepisyong ito ay hindi lamang tungkol sa pera kundi isang simbolo ng pagkalinga at malasakit sa ating mga senior citizens na nagbigay ng kanilang lakas at panahon sa pagtatrabaho sa ating bansa. Tunay ngang nakakataba ng puso ang balitang ito para sa ating mga senior citizens. Sa kasalukuyan, patuloy ang LARA sa kanilang pagsusuri at paghahanap ng mga paraan upang madagdagan pa ang mga benepisyong ibinibigay nila. Isa sa mga plano ang pagpapalawak ng SSS Pension Booster na maaaring gamitin ng mga retirees bilang karagdagang savings plan. Sa pamamagitan ng mga programang ito, masisigurado ng mga miyembro ang kanilang future savings at retirement benefits. Dagdag pa rito, pinag-aralan din ng SSS ang posibilidad ng pagtaas pa ng regular na monthly pension upang mas makaagapay sa pagtaas ng mga gastusin. Para sa mga retirees at pensioners, mahalagang manatiling updated sa mga balitang pang-SSS upang mas mapakinabangan ang mga benepisyo. Regular na tumutok sa mga opisyal na anunsyo sa RARA website at kanilang social media upang malaman ang pinakahuling balita. Sa ganitong paraan, masisigurado ninyong hindi kayo mapag-iwanan sa mga importanteng update at mabilis ninyong matatanggap ang inyong mga benepisyo.
Para sa mga nais ng karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan sa mga opisyal na linya ng SSS o bumisita sa kanilang pinakamalapit na branch. Sa bawat hakbang na ito ng SSS, mas nararamdaman ng mga miyembro ang kanilang malasakit at dedikasyon na mapaganda ang buhay ng kanilang mga pensioners. Sa panahon ng Pasko, ang karagdagang pensyon na ito ay sadyang malaking tulong upang makadagdag ng saya at kasiguruhan sa inyong mga tahanan. Ang mga retirees ay hindi lamang basta mga pensioners sa mata ng SSS, kundi bahagi ng kanilang pamilyang pinagsisilbihan. Kaya't sa bawat pension increase at bagong programang inaalok, ang hangad ng SSS ay ang pagkakaroon ng masigla at maginhawang buhay para sa lahat ng miyembro nito. Huwag kalimutan na ang anumang balita at benepisyo ay nararapat sundin mula sa mga opisyal na pinagmulan. Ang SSS ay walang tigil sa pag-isip ng mga solusyon at programa upang mapanatili ang kapakanan ng bawat miyembro at maprotektahan ang mga mahahalagang halaga na kanilang naipon sa mga nakaraang taon. Samantala, sa gitna ng mga magandang balitang ito, palaging tandaan na patuloy na mag-ingat at mag-abang ng mga updates para masigurado na ang inyong benepisyo ay napapakinabangan sa tamang paraan. Sa tulong ng SSS, ang inyong pagtanda ay mas magiging magaan at masaya sa kabila ng mga hamon sa buhay. Ngayong Nobyembre, sabay-sabay nating ipagdiwang ang maagang pagdating ng inyong pensyon at ang espesyal na 5,000 increase mula sa RIA. Ang pananatili sa tamang impormasyon at pagkuha ng bawat oportunidad ay magdadala sa inyo ng mas maaliwalas at matiwasay na kinabukasan.